Hi guys! Welcome back to my channel. So bago tayo lahat, happy Sunday sa inyong lahat. Ito na nga ang pinakahihintay ng DustBia. Di ba kahapon nag-upload ako ng reason kung bakit hindi pinopost ni Bianca si Dustin sa kanyang TikTok account. Yun ang rason, pero ngayon matapang na si Bianca. Pinost na si Dustin sa kanyang TikTok account. At muli nasiyahan ang DustBia na nagtatampo kay Bianca. Siguro narinig ni Bianca at nabasa ang mga hinaing ng DustBia na napaka-unfair ni Bianca na bakit si Will lang lagi ang pinupost niya sa TikTok collaboration niyan kasi may project silang dalawa ni Will, lalo na yung endorsement. So sabi nila, ba't hindi naman si Dustin, ba't hindi niya piniflex itong si Dustin na balita at talagang malakas ang ugong-ugungan na boyfriend niya na itong si Dustin. So kahapon, layag na layag ang DustBia Pino. Nagpost si Dustin, nagpost din itong si Bianca ng kanilang TikTok ni Dustin. Ang blooming ni Bianca sa kanilang TikTok ni Dustin. At syempre maraming kinilig, muling nagising ang mga nagtatampong DustBia kay Bianca. Mahal na naman daw nila ulit itong si Bianca. Ganito talaga ang feelings ng mga fans, diba? Nagtatampo lagi kasi nga sanay na may ayuda palagi. Kaya nagtatampo sila kay Bianca at napagbigyan naman sila ni Bianca kahapon after ng TikTok ay ginutom ang magjowa. Spotted sa isang restaurant. Hindi lang sa isang restaurant, buong araw atang magkasama si Dustin at si Bianca. Kasi nga hanggang gabi, saan kaya sila pumunta hanggang gabi? Kaya mamaya i-upload ko yan kung nasaan si Bianca at si Dustin at kung sino ang kanilang mga kasama na nagbanding hanggang gabi after ng bench fashion show. Kasi yung B F F ni Dustin na si David Licauco ay rumampa si Dustin niya. Hindi rumampa, baka busy at walang time mag-gym ngayon lang yata nag-gym si Dustin kaya wala siya sa bench fashion show. Pero yung mga kaibigan, iba niyang kaibigan ay pumunta para suportahan itong si David Licauco at yan, nagtipon-tipon sila sa resto ni Dustin. At may sinundo si Dustin sa baba, si Bianca, at kasama ni Bianca si Nika River Ralph at ang kanyang B F F na si Sian. Kaya abangan nyo mamaya ay i-upload natin ang mga kaganapan sa Iraya kasama si Bianca at si Dustin. So, now po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye!